Boyfriend ngayon ni Sarah, inulan ng reaksyon. Ikinagulat ng lahat kung sino ang bagong lalaki na ito sa buhay ni Sarah. Matatandaang kinumpirma ni Sarah Lahbati ang kanilang hiwalayan ni Richard Gutierrez nakaraang taon lamang. Ibinulgar nila ito nang maghinala ang mga netizens na may kakaiba sa mag-asawa, dahil hindi na sila nagpo-post ng litrato sa kanilang Instagram. At ang mga anak na lamang ang kanilang palaging kasama. Ngunit inamin ni Richard noon sa isang interview na nasa proseso sila ng annulment ni Sarah. Ngunit maayos pa rin daw ang kanilang relasyon bilang co-parent sa kanilang dalawang anak. Matatandaan namang na-chismis rin si Sarah, kung saan meron itong kasamang lalaki sa Hong Kong. Hindi matukoy kung sino ang lalaking ito na makuhanan nito ng litrato habang kumakain sa restaurant. Agad rin naman pinabulaanan ito ni Sarah at itinanggi. At sinabing kaibigan lamang ang kasama niya rito. Samantala sa isang mayaman na politician naman nalilink ngayon si Sarah. Aniya ng netizens, maswerte raw ang aktres sa bagong lalaki nito. Dahil isang matalino, gwapo at mayaman raw ito. At higit sa lahat ay galing ito sa isang mayamang pamilya. Nag-aral pa raw ito sa Amerika at isa itong konsehal noon sa Tacloban. At tinuturong bagong pag-ibig umano ngayon ni Sarah ay isa sa mga anak ni House Speaker Martin Romualdez at Tingog Party List Rep Eda Marie Romualdez. At pamangkin ni B B M na si Marty Romualdez, na isang first-term congressman. At ayon sa isa raw na reliable source, ay magkarelasyon na nga sina Sarah at Marty. Swerte rin naman daw si Cong Marty kay Sarah, dahil isang aktres, model at influencer ito. At may napatunayan na rin kung kayamanan lamang daw ang pag-uusapan, dahil may lahi at foreigner rin ang ama nito. Ngunit pinatili raw nilang dalawa na maging pribado ang kanilang relasyon, kung kaya't hindi nila isinasa publiko kung ano man ang meron sa kanila. Inulan naman ito ng reaksyon dahil aniya ng netizens ay bagay na bagay raw ang dalawa. At mas mabuti raw na pribado muna ang kanilang relasyon habang pinapasawalang bisa pa lamang nina Sarah at Richard ang kanilang kasal.